Ikaw ba ay naghahanap ng isang jungle na sobrang lakas at hindi basta-basta mapigilan? At sobrang basic lang ng hero na ito, siya nga pala si Fatih. At kung bago ka lang sa Honor of Kings at gusto mo agad ng garapalan sa rank game, nababagay ang hero na ito sa'yo, kaya bibigyan na agad kita ng konting tips. Unahin natin ang passive skill nito. Sa tuwing gagamit siya ng skill, ay papalakasin niya ang kanyang basic attack at magpapakawala ito ng sword energy. Papalakasin niya ang basic attack na may mataas na attack speed at magbibigay sa kanya ng buhay na nayawa na. At ang first skill naman nito ay iwasiwas ang kanyang swords at magbibigay pinsala sa lahat ng matatamaan ng anim na raan dalawampu't anim plus siyamnapung porsyento extra physical damage, at ang skill na ito ay pwede niya gamitin ng tatlong three times na nayawa na talaga. At ang pangatlong slash ay ihagis niya sa itaas ang kalaban sa loob ng zero punto lima segundo sa sobrang bilis ng pangyayari, kaya hindi mo na maramdaman na hinagis ka na palang hinayupak ka, at sa bawat slash na hindi mo nagamit ay magbibigay ng tatlumpu't limang porsyentong skill cooldown. At ang ikalawang skill naman nito ay maglalabas ng sword energy at magpipinsala ng anim na raan siyamnapu't pitong damage sa lahat ng madadaanan nito at magbibigay ng limampung porsyento slow sa loob ng dalawang dalawang segundo at mag-restore sa kanya ng H P sa bawat hero na matatamaan. At tuwing tatamaan ng basic attack ang kalaban, ay mababawasan ng sampung porsyentong cooldown ang skill na ito. At ang ikatlong skill naman nito ay aalisin niya lahat ng crowd control sa buong katawan niya at magpipinsala ito ng mahigit kumulang sa lahat ng nasa paligid niya at magbigay buhay sa kanyan at magkakaroon siya ng dalawampung porsyentong resistance sa loob ng walong segundo at magbo-boost ito ng kanyang ikalawang skill. Kaya yung ikalawang skill niya maging dalawa ang slash na lalabas. 'Di ba sobrang angas talaga ng hinayupak na to, kaya hindi ka talaga nagkakamali sa pagpili ng hero na to. At ang hero na ito ay makukuha lang ng libre sa event, kaya ano pang hinihintay mong hinayupak ka, maglaro ka na.